Oh, Matrix egg ang rami.
Guys.
Robot egg tsaka ano po.
Ang dami nga eh. So marami guys na spawner. So yun. Nako!
Kukunin ko.
Puti go. Gusto ko sanang kunin.
Hindi dyan, wala na.
Nandyan pa rin.
Kunin mo na nando doon.
Wala nga eh, patay na ako.
Nakuha yung five flakes egg. Wala mo na i-expo. So, sulit to. Sulit to, sulit. Sulit na murder mystery.
Codes. What is this?
Dito ako sa ano, hotel.
What is code of
Tipi, tipi, tapa, tapa,
code? Hello, I'm a kid.
Moach.
I'm a sheriff again.
Ano
I'm going to punch you.
No, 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 no. Ito nga murder, ito nga murder.
Who's the murderer?
Ulo mo, oh. Hindi mo ako may kakotch.
Shot.
Expo na agad.
Hala, may fireplace egg!
Hmm.
Kanina nakita ko.
Saan?
May nakakuha. Ayun, lumipad.
Oo nga, nakita ko yun eh, pero ano. Ang dami na expo.
Ha?
Ay, hindi pala.
Isa lang?
Tapos, isa pa lang.
Where's the, where's the murderer? I didn't see him.
Fireplace ito.
Uy, saan ba?
Ito yung murder, oh.
Saan?
Eh, parang nakita ko to sa YouTuber. Nakita ko to eh. Yung sabi, sabi niya, yeah.
Baka iba nga. Baka iba to.
Tapos sabi niya, wait, sheriff? Tapos may, may nagpakita ng sheriff. Ano, sabi niya, I'm sheriff.
Uy, nakita ko na! I'm going to shoot you with my gun.
Ay, hindi. Ito yung ito.
Iba yan.
Nalito, nakalito.
May skin nga na ganyan dun sa...
Dalawa nga eh. One, two. Ay, ang murder, oh. Lapit ng lapit sa'yo.
Dalawa! So, malilito ako. Yun. Nakita ko na yung murderer!
Ay, pangalan niya Angel, oh.
He's chasing me!
She's chasing me right now.
Angel.
Meron, meron egg nag-spawn?
Ha?
Meron egg nag-spawn?
Meron, dalawa.
<gasps> Saan? Let's see.
Ano?
I don't think. Where the, where is the rare eggs? Buti pa dito nagpapakita yung maayos.
La, ito nga. Si Bunny. Hindi to si ano.
Saan? Saan yung rare eggs?
Sorry, no.
Oh, ano lang siya dyan? Si Bonnie. Dito kami sa city ngayon. And she's... Lalabas na ako dito. Sim City. Dito pa rin sila.
Dalawa pa rin.
Saan siya?
Gusto mo na. Sa taas. Ato. Gusto mo, gusto mo nandito siya. So, ayun o. Wala.
Biglayin natin siya.
Yan, tignan mo. Punta mo dyan. Punta mo lang dyan. Biglang, uh,
I can feel shorty.
check mo siya. Pang up.
Saan yung mga rare eggs?
Ano?
Let's see. Rare eggs. Rare eggs.
Yung namamata pa rin siya.
Yay! Level thirty!
Ako level ano. Ano nga nito? Level thirty-six. Ang bilis ko naman. Wala pa nga ako murder tsaka in meron akong innocent. Wala, ba't zero innocent?
Yung tignan ko sa akin.
Moro, eh.
Ako rin, zero innocence, murder lang.
Ako, dalawa, ako dalawa. Na sheriff. Two. So, so, who are you guys? Sorry, please. Forget me.
Forget you. Forgive you.
Hello, what are your name, girl?
Yeah, you murder! You murder!
Wow, may secret hiding place.
You murder! I'm going to say this.
Yeah. No!
Murder is simple. Joke lang. It's just a joking. I'm joking. It's not real.
Who are you guys?
Tabi-tabi.
Faster!
Bro, it's not. I'm joking, bro.
Meron, meron akong ano eh.
Eh, may medic egg dito.
Oh, you found camo egg!
Um, hello?
Yeah. At least na-found ko yung camo egg.
Meron ako pang poster eh. Where is she? Where is she? Nasaan ang isang ano?
Nandito.
Inosente.
Ako lang, na, ako lang natitira.
Hello? Asi.
Saan mo nakuha yung hammer?
Huh?
Ayun. Saan mo nakuha yun?
Where are you, boy?
Saan mo nakuha yun?
Ano?
Yun.
Hindi ko alam.
Huh?
Nung nag, nung ano, bigla ko lang nakuha yung ano, yung, nag-ano ako. Hello!
Bye-bye guys. Ano gusto niyo yung video? Bye-bye.